Kita ko?
One, two, three, go. Ay, ay, ay.
Ay, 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 ang pag-ibig! Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig!
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ako si Taga At kung tatawagin,
Jolo. Liga. Kajolo na lang.
At kung sa inuman,
Pa konti-konti lang.
At kung sa babae,
Medyo torpe dyan.
Ay, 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 ang pag-ibig! Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig!
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ako si Trixie, Taga Lilay. At kung tatawagin, Tarak sila ma. At kung sa inuman,
Bawal ako nan.
At kung sa lalaki,
Iyakin ako dyan!
Ay, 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 ang pag-ibig! Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig!
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ako si Taga
Marife? Salinas!
At kung tatawagin,
Peyang na lang.
At kung sa inuman,
Paminsan-minsan lang.
At kung sa lalaki,
Pasulyap-sulyap lang.
Ay, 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 ang pag-ibig!
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig!
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig. Maligalig. Ako si Taga Ako si Ako si Taga At kung tatawagin,
Jelay! Jelay! Salinas! Jelay lamang!
At kung sa inuman,
Pwede tayo dyan!
At kung sa lalaki,
Takot tayo dyan!
Ay, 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 ang pag-ibig! Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig! Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Taga At kung tatawagin,
Russell. Liga. Rachel po lamang.
At kung sa inuman,
Walwalan tayo dyan.
At kung sa babae,
Mahal ko, M M ko.
Ay, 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 ang
Pag-ibig. Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ako si Taga
Gerald.
Liga!
At kung tatawagin,
Bebe, lunch na lang.
At kung sa inuman,
Wala tayong alam dyan.
At kung sa babae,
Tulo laway na.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ako si Taga, At kung tatawagin,
Christian, talim lang. Christian po lamang.
At kung sa inuman,
Mabagal tayo dyan.
At kung sa babae,
Madami tayo niyan.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Ikaw ba'y nag-inom?
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Jessica Taga Bayuhan. At kung tatawagin,
Poka girl na lang.
At kung sa
Inuman,
Hustler ako dyan.
At kung sa lalaki,
Pwede if you want.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig.
Ako si Taga At kung tatawagin,
Marian, Salinas, Maya na lang.
At kung sa inuman,
Matakaw sa pulutan.
At kung sa lalaki,
Basta huminga, pwede na.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig. Maligalig.